Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Salamat, Ama, na pinatunayan mo ang iyong pag-ibig sa amin sa pamamagitan ng pagbibigay. Ikaw ang nagbigay sa amin ng aming buhay, ng mga katangian ayon sa wangis mo, ng aming kinakain, iniinom, isinusuot at lahat ng aming pangangailangan, at higit sa lahat ng iyong anak na si Jesus na nagligtas sa amin sa kasalanan at nagbigay sa amin ng buhay na walang hanggan at ng kasaganaan nito. Amen.